Yo, good morning mga katalbog. Tingnan niyo yung quality ng mga manok ko dito. Ayun oh. Rhode Island, Black Orphan. Yung mga anak yan, ayun oh. Tsaka pakita ko sa inyo yung mga sisiw niyan, gaganda. Quality. Ay, tandang yan. Si Brahma. Crossbreed yan. Yo, mga katalbog oh. Ayan yung barako ko dito oh. May ba mayroon balahibo sa paa oh. Ayan oh. Ang ganda ng barako, pulang-pula oh. Ayan oh. May balahibo sa paa oh. Ayan po yung crossbreed nila. Ito may black orphan. Ayan oh. Ayan, may buhok na rin sa paa oh. Ayan. Ayan yung mga sisiw nila. Medyo malaki na to. Pang one month old na to. Hmm. Ayan. Meron din lumahing puti. Ayan. May lumahi rin na puti. Tsaka itong halo kulay. Ayan oh. Dalawa buhok sa paa. Ayan. Alam mo, panabong eh. Oh. Ganda ng mga sisiw nila, quality. Ayan, may isa pa. Ang malaki. Ito rin oh. Ayan oh. Mga buhok sa paa. Ang laki oh. Laki ng mga sisiw. Oh, ayan, nasin sila. Walo lahat yan. Ang ganda ng mga lahi nila. Ang ganda ng mga itsura oh. Ilang itim yan? Isa, dalawa, tatlo oh. Tatlong itim. Tapos iba-ibang kulay, iba. Ayan. Isang puti. Ito, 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 ito. Ito dito. Ayan oh. Ayan ang quality niya, no. Hmm. Ang ganda ng mga sisiw. Ayan po, ayan oh. Ipil-ipil oh, na may malunggay tapos feeds. Oh. Papatuwa po sa mga alaga dito yan oh. Ayan oh. Ayan oh, si Katalbos oh. Yung kanyang mga alagang bibi, ayan oh. Tapos may magandang manok din siya dito. Di ko alam anong lahi ito. Ang lalaki oh. Comment nyo nga oh, anong klaseng manok to oh. Pero lalaki ng lahi nito. Tatangkad oh. Iba sa manok ko to. Yung mga bibi oh. Oh. Lalabas. Yung mga bibi oh. Hmm. Nunuka pa oh. Ay, papakain na po oh. Ayan oh. Attack! Oh, attack! Ayan oh, gusto nila.
Naghahanap po ako ng gulay eh.
May dayo po dito <laughs> ulit.
Tayo po rito.
Ayan oh.
Hala, nakasama na ako sa video.
Tinatyaga po yung talbos namin. Hindi, nag-ano kasi, nagbawas kami ng mga talbos. May mga damo na kasi nakaraan yan eh. Oh, diyan kami kumukuha ng talbos. Ayan si ate oh.
Hello.
Naghanap siya ng gulay na fresh. Wala pong bomba, hindi nagbobomba dito ng gulay.
Mainam nga po.
Kaya rekta kain dito. <clears throat> Ayan oh. Oh, ito yung talbos na yan. So yun mga katalbog, ayan oh. Dito na kami nagtatanim na ulit si Katalbos dito. Ayan. Ako lang tiga-dilig niya. May mga bagong talong tayo dito. Ayan, okra no. Okra, sili. May mga tumubong kalabasa yun oh. Ayan. So dito natin tatanim lahat ng gulay. Ayan tayo dito ng sitaw, okra, talong, sili. Sa kabila kasi matatanda na yung mga talong na nandun. So mapamatay na yun, gagawin ng kulungan ng mga hayop yan. Yung mga manok ko dyan, dyan ako lalagay. So dito lahat, lalagay na lahat ng gulay. Ito yung talbos na, malawag, malawak na. Ayan, bibira na si Katalbos ng mga gulay. Ano, tinatanim niya na. Sili ang tinatanim niya ngayon. Ayun ba, may mga nakatanim na yun. Talong, may mga okra yan. Oh. Ay, may mga talong, okra, malalaki na. Oh, yung iba talong dyan. Ayan, mga okra, meron pa. Ayun, may luya pa dun. Ayun, oh, sa ano, may luya. May mga matatandang talong pa dito. Ayan. Ayun, dami na oh. Dami ng mga nakatanim. So, dito naman. Yung kabila magiging nalagay natin, may mga siling green pa kami, may mga bunga. Ayan. So, yung kabila, ma magiging ano na lang ng mga kahayupan yun. Ayan po yung quality ng sisiw oh. Ayan oh, yung may buhok sa paa oh. Dalawa yan, kabilaan. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, kapatid niya oh. Ito naman wala, plain. Oh, ganda po ng mga sisiw ng mga manok namin dito. Ayan oh, quality quality.